Yan ka maaram. Turuan ta ikaw. Sige. Pagpa-shoot muna, pagpa-shoot, pagpa-shoot, pagpa-shoot. Ang pagpa-shoot, kapot bola, kapot bola. Yan. Wala akong katuon.
Ha?
Wala to. To. Tuon ka. Isa, isa ng bola. Tapos ang wala mo, kaputin niyo.
Sa wala.
Iyo. Ang wala, ito niyo, wala, hindi. Sige. Tama. Sige. Ang ginawa, ang tinuro ko sa imo, tinuro ko sa imo, ito na. Yan. Oh. Ayos baga. Saro pa, saro pa. Saro pa. Ayos ah. Ano, an, ano, until, until. Until. Ayos, ano? Bago ka, bago, bago mo i-shoot, bago mo i-shoot, until mo, naka, ano, naka-balance, naka, ano. Yan. Sige. Yan. Oh, ayos baga. Dribble naman, dribble. Paano ang dribble? Yan. Yan, sige, dribble. To anay, to muna, to. Ayaw na sila, ayaw anay. To anay, to, yan, to. To, yan. To, to muna, to. To. Sige. Wala na, wala. Yan. Okay na, okay na. Ano naman? An, mag-dribble ka.
Ha?
Mag-ano, to, to. To, ali ka dito sa luwas. Tas, ano, dribble, paka palaog, drive in, drive in.
Ha?
Dribble ka, dribble, yan. Sige, tira. Sige, sige na, sige na, saro pa, sige pa, sige lang. Sige, dribble, palaog, drive in. May maagi, may maagi muna. Dito na lang, dito na lang. Ito sa'yo ba yun? Pwede yun. Sige. Kuha dito, kuha dito, kuha dito. Di ba, dribble lang, dribble.
Sudah.
Ano pa, ano pa? Wala, wala, wala. Ikaw, ikaw.
Hmm?
Ikaw. Di- Dito sa wala, sa wala.
Di.
Oo. Wala muna, wala, wala. Sa wala ka mag-dribble, sa wala. Tapos ano, ano mo, an, ini na ano mo, na tail mo, pa nag, nag ano ka, nagdalagan ka, i-balance mo, ano, sa ano baga. Sige, dribble, palaog. Yan, tira.
Ito naman, to. Yan. Kadikit lang.